Anong balita sa boxing mga lods? Ito, courtesy ng Viva Promotions. Itong Viva Promotions ay pinamumunuan ng anak ni Sean Gibbons na si Brendan Gibbons. Ayon sa kanila na may malagintong tsansa daw si Marlon Tapales para ibalik muli ang Pilipinas sa taas ng mundo ng boxing. Hinihingi daw nila ang buong sambayanang Pilipino na ipagdasal at suportahan ang ating Unified Super Bantamweight Champion Marlon Tapales sa kanyang tagumpay sa December twenty-six sa Ariake Arena sa Tokyo, Japan. Para daw ito sa buong Pilipinas. Ibibigay daw ni Marlon Tapales ang, ang kanyang lahat ng makakaya para sa karangalan ng ating bansa. Sabi naman ni Marlon Tapales na gusto daw niyang maging kauna-unahan na undisputed Filipino World Champion. Samantala, dahil malapit na nga ang labanan ni Tapales at Inoue, tatlong araw na lang ay laman na sa social media itong dalawang maglalaban. Naikwento nga ni Marlon Tapales na pinasok lang daw niya ang boxing dahil gusto niyang magkakuryente sila. Kaya nagpapasalamat daw siya sa Diyos at nagkaroon sila ng kuryente para daw ito sa kanyang nanay. At nagkaroon din sila ng sariling bahay. Tapos may bonus pa, naging world champion pa siya.
Kumbaga, naging world champion ako na basta yung pinangarap ko, bakit naging boksingero ako is kuryente. Para may maging kuryente lang sa amin bahay. Oo. Tapos hindi ko namamalayan na kuryente lang yung hinihingi ko. Pero binigyan ako ng kuryente at bahay ng mama ko.
Samantala, courtesy ng Viva Promotions, bago mapanalunan ni Carl Jammes Wonderboy Martin ang World Boxing Organization Global Belt, ay nasa top five spot na siya sa Super Bantamweight ranking ng W B O sa pangunguna ni Naoya Inoue na Super Champion. Ang number one ay si Sam Goodman, number two si Luis Nery, number three si T J Doheny, number four si John Riel Casimero, at number five na nga itong si Carl Jammes Martin. Magiging malaking taon daw ang twenty twenty-four para sa walang talong Super Bantamweight contender na si Wonderboy Carl Jammes Martin. Kaya ito daw ang abangan ng mga Filipino boxing fans. Si Martin ay hawak na ngayon ng M P Promotions, T G B Promotions at P B C. Nito nga lang December eighteen, limang araw ang nakalipas, magandang ipinakita ni Carl Jammes Martin sa kanyang huling laban kay Thailander Chaiwat Buatkrathok. Nagpakita siya dito ng matinding stamina. Niratrat niya ng niratrat itong si Buatkrathok at ninockout sa round six. Dito nga napanalunan ni Martin ang binaklas na W B O Global Super Bantamweight ni John Riel Casimero. Sa ngayon, inasahan na ang susunod na laban ni Martin ay sa Amerika na sa pamamahala ni Sean Gibbons. Kaya maganda ring abangan nating mga Pilipino itong ating top prospect na si Carl Jammes Martin. Mapapanood na natin siya sa international boxing scene.
Samantala mga Lods, naglabas ang Top Rank Boxing ng dokumentaryo sa loob ng kaganapan sa training camp ni Naoya Inoue, kung saan dito sinabi ni Naoya Inoue na hindi naman daw niya sobrang obsession na i-unify lahat ng titulo, pero ang gusto daw niya ay magawa at maipakita ang pinaka-best na performance niya. Hindi daw ang pagkuha ng titulo o makuha lahat ng belt ang pinakagusto ni Inoue, kundi maipakita kung gaano siya kalakas at maipakita na pinakamahusay siya. Ito daw ang ipinaglalaban niyang makamit. Ito namang E S P N commentator at dating world champion na si Timothy Bradley ay sinabi na namangha daw siya na napakadaling tinalo ni Naoya Inoue ang nooy walang talo at unified W B O and W B C Super Bantamweight Champion Stephen Fulton. Kahit great fighter daw ang analyst ng E S P N na si Mark Kriegel, wala daw siyang maalala na mga boksingero na katulad ng kalibre ni Inoue na konting galawan lang ay winawasak niya ang kanyang kalaban. At bilib din itong si Mark Kriegel kay Inoue dahil hindi daw tulad ng iba na puro salita lang at wala namang gawa, na hamon daw ng hamon sa mga champion at laging pinag-uusapan ang pag-unify ng title pero hindi naman ginagawa. Pero si Inoue daw, dire-diretsong paglaban sa championship at pag-unify ng title. Nakolekta na nga lahat ni Inoue ang lahat ng titulo sa bantamweight at ngayon nga, pagkakataon na naman niya ulit para kolektahin naman ang lahat ng belt dito naman sa Super Bantamweight Division sa paglaban nga sa ating kababayan na si Marlon The Nightmare Tapales ngayong December twenty-six sa Ariake Arena, Tokyo, Japan. Gayahin daw dapat ng mga boksingero si Inoue sa ginagawa niyang ito. Sabi naman ni Inoue na ayaw daw niyang lumaban sa isang tune-up fight. Gusto daw niya malupit agad ang lalabanan niya. Mas nakakatakot daw para sa kanya ang lumaban sa walang kwentang laban. Mas motivated daw siya kapag mga champion ang kinakalaban niya. Sabi pa ni Mark Kriegel na napakahirap daw ilarawan itong si Inoue kasi hindi daw tulad ng ibang boksingero na nakita na natin dati. Si Inoue daw ay may unique na kombinasyon ng mga kamangha-mangha na God-gifted power, skill, speed, athleticism at matibay at abilidad na tapusin ang kalaban na nakapaloob ang lahat ng ito sa maliit niyang katawan lang, na mukhang wala daw katapusan ang mga tagumpay na pwede niyang makamit dito, na kahit pa daw umakyat ng timbang si Inoue ay maiakyat niya ang kanyang lakas. Kaya nilalamon Tapales kontra Japanese Monster Naoya Inoue sa Ariake Arena, Tokyo sa December twenty-six. Regalo ito ng ating alamat Manny Pacquiao ng M P Promotions, nagsanib pwersa sa Cignal T V at Arena Plus para ipalabas ang Tapales Inoue Super Bantamweight Unification na bakbakan. Si Tapales na may hawak ng World Boxing Association at International Boxing Federation na korona ay tinatarget na maging unang Pilipino na maging undisputed champion sa pakikipagdigma sa boogeyman nakakatakot na si Inoue na reigning World Boxing Organization and World Boxing Council titlist at current pound for pound king. Bukod sa mga maraming fans sa buong mundo na magiging kontra ni Tapales, ay kailangan din niyang makipagbakbakan sa mahusay at napakalakas na si Inoue. Nasa pustahan ay negative two thousand na paborito dahil sa kanyang malupit na record na twenty-five wins with twenty-two knockout at walang talo. Samantala, immortalidad sa boxing ang pwedeng makuha ni Tapales sa December twenty-six. Hindi daw basta-basta lang na challenger ang gusto niyang gawin, kundi papaslangin daw niya ang halimaw. Gusto daw makipagdigma ni Tapales kay Inoue sa buong twelve rounds kasi gusto daw niyang i-enjoy at ramdamin ang suntok ni The Monster na sinasabi daw nila na napakalakas. At kung may chance daw siyang i-knockout ito, syempre ina-knockout daw niya ito. Matatag daw ang hangarin ni Tapales. Gusto niya maging kasaysayan, maging unang undisputed Filipino champion. Mahirap na pangarap ito para kay Tapales dahil si Inoue, ang average nito sa sampu ng nakakalaban niya ay siyam ang pinapatulog niya. Pero kapag nagapi ni Tapales ang pagsubok na ito, ay pagkakataon niya na maiukit ang pangalan niya sa boxing. Sa pagtalo kay Inoue, makukuha niya ang milestone na maski ang eighth Division Champion Manny Pacquiao ay hindi nakuha. Sabi ni Tapales na ang pagtalo kay Inoue ay napakalaking achievement sa kanyang karera. Si Tapales ay isang kaliwete o southpaw na may one punch power at may awkward na angles na sandata niya para mapagtagumpayan niya ang laban kay Inoue. Sabi ng kanyang coach na si Ernel Fontanilla na nagsikap ng husto si Tapales para sa laban niya kay Inoue. Pinanood daw nila sa Japan. Eto mga lods, panoorin natin ang isa sa mga huling tatlong laban na ninockout ni Tapales sa round two. Itong laban niya sa kababayan ni Naoya Inoue na si Hiroaki Teshigawara na pinabagsak ni Tapales ng dalawang beses sa round one at isang beses sa round two, kung saan dito rin sa round two tinapos ni Tapales ang kanyang kalaban.
Go, Marlon! Go, Marlon, baby, let's go!
Nice, Marlon.
Marlon!
Let's go, Marlon! Hey, Frosty! You see? I'm moving around, bro.
This is round two.